Aries, ang maging maunawain ka at maging masaya ang aura, kung makakausap mo sila ngayong araw, ang mga kasama sa trabaho, at ganoon din sa mga anak para walang makapunta sa iyo na bad energy ng ikakahina ng swerte mo ngayong araw, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, ngayong araw dapat ay maging wise ka na maingat, huwag ka basta-basta aayon sa kagustuhan ng ibang kasama sa trabaho, o kagustuhan kahit na matagal ng kaibigan, nang makaiwas ka sa gulo sa pera. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging maingat ka ngayong araw sa mga matatalim na bagay, at huwag nang gumastos ng malaking pera para ang iyong kalusugan ay hindi madalaw ng pagkabalisa sa iyong pera at kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, para sa iyong kalusugan dapat ay huwag kang masyadong magpupuyat ngayong araw, at huwag kang basta magagalit para hindi mag-init ang isipan at katawan ng maalagan ang kalusugan, at umiwas sa alak lalo na sa gabi. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig mag-angat sa sarili at may salita pang may pagkabastos, dahil tukso siya ng gastos at pag-aaway, dapat na iyong iwasan mo muna ngayong araw, at maging alerto ka sa mga sasakyan na dalawa ang gulong, lalo na sa gabi. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, maging maunawain ka muna ngayong araw sa iyong pwede na makausap lalo na kung nasa trabaho, nang walang maging katampuhan at umiwas ka rin gumawa na maglibre sa mga kaibigan, para walang makakuha ng iyong swerte ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, maging mapanuri ka muna sa usapang pera para walang makagawa na samantalahin ang iyong kabaitan, at umiwas ka muna sa matagal na pagligo lalo na sa umaga para sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Scorpio, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig laging magdala ng chismis, at sa tao na masyadong marunong magsalita at masyadong marunong sa kay-abangan, tukso sila na kukuhanan ka ng swerte at tukso ng pag-ibig, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, dapat ay maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, nang makaiwas ka na magalit at makapagsalita ng hindi nararapat, sa tahanan at maging sa trabaho, para ang iyong swerte ngayong araw ay hindi mawawala, at umiwas ka sa mga alak at mabusog sa gabi sa pagkain, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan mo ngayong araw, dahil tukso sila ng mga gastos at tukso ng mga pagkakamali na pwedeng magawa. Ang umiwas ang pinakamaganda muna ngayong araw, at umiwas ka sa pagkain na alam mong nagpapahina ng iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, mas okay sa iyo ngayong araw ang maging mabusisi at maging aktibo sa pagsasabi ng iyong gusto, para ang tao na gustong gumawa ng iisahan ka ay hindi ka malalapitan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, dapat na maging maingat ka sa pagtawid-tawid sa lansangan, maging alerto ka lagi para sa iyong kalusugan at makaiwas sa gastos, at huwag ka muna makisama sa mga kasama sa hanap buhay ngayong araw para makaiwas ka sa gastos at suliranin sa pera, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.